Ito sa ah, product na dinevelop po namin is automated plant watering system with soil moisture sensor. At ito po yung ano po, yung mga details po about dito sa product na ginawa po namin.
Wow. Pwede na sustainable on T V. Sino ba leader nyo dito? Ikaw? Ikaw ang leader?
Ah, hindi po. Ayun po. <laughs>
Sino? Dapat pati yung leader kasama dito.
So, ito po siya. Ah, pwede ko po siya paganahin.
Testing natin, sir.
Sige.
Wow, ang ganda. Sino ang leader dito? Kailangan kasama yung leader. Sige, testing natin, guys.
Ay, sorry.
Wow, improvise yan, ha?
Opo.
Galing. Susunod na mga taon yan, scientist na kayo.
<laughs>
Kaya nyong gumawa ng...
Um,
Ayan, eh, nakukuha nyo lang sa pinag-aralan nyo based on your...
Paolo, dito ata to. Ay, sige. Ay, ay, ano Paolo, dun, dun mo, dun, dun yun. Ano, dun yung papaganahin. Tinusok lang dito kasi basa yung lupa. Sure.
Ayan, nagde-demo, guys. Ang galing ng mga estudyante namin. Matatalino. Ayan, sila po may gawa niyan. Coming soon, mga scientists.
Tapos,
Pinagkalooban sila ni Lord ng talino. Thank you, Lord. So, bakit hindi pwede sa kabila?
ano po, may tinusok lang pong lupa doon, pero ito po talaga yung pinapakita po namin.
Dahil? Ah, okay. Sige, sige.
Pero nagana din po sa tabi. Tinesting na po.
Improvise. So, dun sa tinusok ng project. Sino kaya magkakaroon ng business nito kung sakasakali sa inyo, guys? Sino? Pag ito naging business nyo, yayaman kayo.
Wala, project lang po. <laughs>
Hindi, malay mo, di mo masabi ang panahon, di ba, God?
Opo. Ayan.
May purpose si Lord para sa atin.
Mm.
Hindi lang siya ngayon, pero lumalabas yun.
Tinutusok po siya sa lupa. Bale, ito po yung ano, nagsusukat kung ano yung moisture level ng soil.
Moisture level.
Sabihin po nun is yung ah, water content or ah, yung water na nasa, kung ilang water yung ano nasa lupa po.
Hindi ba may nag-akyat yung tubig dito papunta? Dito siya papunta.
Dito po, ah, dito po siya. Ano, tinusok lang po namin yung sensor po dyan.
Ah, hindi siya dito, sa kabila.
Opo, may isa pa pong ano, circuit.
Pero gumagana rin po yan.
Ah, gumagana rin siya.
Opo.
Di pagganahin nyo rin.
Ito lang po yung
Tignan nyo kung gumagana pareho. Para ninety-nine percent yung grade nyo. O, di ba? Ang galing nyo naman, guys. Alam nyo, hindi ko napag-aralan yan nung high school ako. Actually, high school lang natapos ko. Pero, hindi namin napag-aralan niya yun. Makabagong teknolohiya na kasi ngayon, di ba?
Opo.
Kami yung old technologies. So, lahat ng lumalabas ngayon is new technologies lahat. Pero may mga old technologies din na ginagamit pa rin, di ba?
Opo.
Pero tignan nyo na lang yung aircon na ano ngayon. Inverter, di ba?
Opo.
O, bagong teknolohiya yun. Matipid na. Hindi aksayado sa kuryente.
Ayan.
Ayan na, guys.
Layo lang.
Dito na tayo. Wow. Ang galing. Okay lang siya kahit ma- Wow!
Hindi.
<laughs> Ang galing naman! Ay, asan yung tubig niya na lumalabas pag nagsiswing siya? Dapat sinasabayan niya ng tubig pag nagsiswing.
Nakalubog ba? Opo, ano, inaayos na po yung battery po.
Okay. Ang galing niyo naman. Perfect.
Sorry po. Sorry.
Alam niyo yung pinag-aaral niyo na ganyan? At least may natututunan kayo sa pinag-aaralan niyo. Ayan. Hindi pa yan tunay na ano yan, ha? Ano pa lang yan. At wala yung tubig. Nasaan ba?
Ayan po.
Ayan. Okay, okay. Swing. Parang mahina yung battery niya, guys.
Opo.
Wow, ang galing, no? Nagsis- Uy! Ah, tinanggal niya.
Opo.
Pero ang galing. Kailan niyo pa naumpisahan ito? Kahapon lang? Isang araw niyo lang ginawa?
Ay, hindi. Ay, mabasa. Ayan po.
Ah, ngayon niyo lang ginawa?
Hindi po, ano, no, last, last month pa po.
Last month? Hindi, pinag, ah, ano, pinagpapawisan na si Gaga ko. <laughs> Paypaya mo na. Ang galing niyo naman.
Ayan po.
Perfect. So, nino, sino na nag-ano dito? Ako pa lang?
Ano po, si Kuya Nonoy po.
Ano sabi ni Kuya Nonoy?
Ah, maganda daw po.
Oh, syempre. Maganda talaga. Ayan, oh.
Tap, up, opo.
Luya? Luya? Ang galing, ah.
Tapos po, if ever, ah, for example, ah, dito po nakatusok yung, ano, ano ba? Bas, halimbawa, dito po, ito po, may soil moisture sensor, nakatusok po dito sa basang lupa, automatic po na titigil po yung pag ano ng tubig po. Tsaka po kapag, opo, tsaka po kapag wala na pong nasisense na tubig itong water sensor po, ah, titigil po itong microserver, yung nagpapaikot po dito sa water sprinkler po.
Paglabas ng tubig. Okay. Tigil. Oh.
Kapag wala, kapag wala,
Ah, sige. Sige, testing nga, testing. Testing natin.
ayan, lahin natin yun.
Pag tinusok siya. Testing natin pag tinusok, kumpletuhin nyo na para makita natin.
Lagyan mo na lang. Ano. Thank you. Basa siya eh.
Ito. Ayan.
So, ayan, tinusok na siya sa lupa.
Isa ba? Ay.
Ah, okay. Very good.
Off.
Ang galing.
Naka-off na po.
Kasi po na ano na siya yung basa na po.
Basa na.
Ang galing naman. So, ayan guys, ang kanilang project. Bravo.
Naging vlogger na siya.
Perfect. ninety-nine percent. Hindi naman ako pwedeng magbigay sa inyo ng one hundred percent. Kailangan may, ten, may ninety-nine at may point pa, di ba?
Off.
Ganun lang yan. Ah, so, ayan guys, thank you for inviting me. Ayan, I'm Marina Cuaresma the second Makuha. <laughs> Good morning. Ayan, thank you.